Lalaki, walang takot na gumanti ng kagat sa anaconda na umatake sa kanya. Ang maaksyong pangyayari, panoorin. Para mapigilan ang pag-atake ng sawa sa mga bata sa ilog, isang lalaki sa Terra Santa sa Brazil ang kayang ibuwis ang kanyang buhay nang sakmalin at puluputan siya ng isang malaking anaconda. Makakawala pa kaya ang lalaki sa pagkapulupot sa kanya ng anaconda? Panoorin natin. Ayon sa mga nakasaksi sa lugar, tumalon sa ilog ang lalaki para mapigilan ang posibleng pag-atake ng sawa sa mga naglalarong kabataan. Nagawa naman itong ilayo ang sawa sa mga bata, ngunit nang paahon na ito kasama ang sawa, bigla na lang siya nitong inatake at kinagat sa braso hanggang sa mahigpit na siyang pinuluputan ng hayop. Pero ilang segundo lang, lumuwag ang paglingkis nito sa kanya dahil nakipagsabayan rin pala ang lalaki sa pagkagat sa sawa. Mabilis namang rumesponde ang mga kasama nito at inilayo ang sawa sa lalaki. Sa mga ganitong insidente, nakakamangha ang pag-iisip ng tao para makaligtas sa panganib na sitwasyon. Ayon sa mga scientist, ito ay stress response na paraan ng katawan para protektahan ang sarili mula sa posibleng pinsala. Ikaw, anong masasabi mo sa ginawang pagsagip sa sarili ng lalaki mula sa pag-atake ng ahas?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.